Oh, magmumuhon na. Puta. Tara.
Hi guys, ako na ngayon ang magbibideo.
Wow.
Abot na tayo at magsusukat. Saan tayo daan?
Ay, buti ka pa naka ano ka ganyan.
Saan tayo daan?
Ba, hindi ko alam.
Anong oras na nga na? Tamo na.
Pati nga yung aking maintenance ay nakalimutan ko. Ay kay Idi ano.
Sino ang sumama pa? Wala na?
Yan na. Tayo-tayo na lang.
Tayo-tayo. Ganyan dito sa bukid no, panag-uusap.
Woo!
Ganyan.
Oh. Woo! Panagtatawagan.
Pre. Pagkakain na, ganyan.
Kulang na lang ay unggoy na.
Parang ikaw. Ang kubo ko ah.
Kubo.
Medyo yan ah. Meron. Meron yan. Kubo yan, meron. Ay, giba na rin oh. Ganda din dito.
Ganda dito.
Ganda rin dyan.
Ito yung kay Lolo Ingo sa unahan. Mapapanood niyo yung vlog ni Tito Jom. Dito yung ahas na nakita niya.
Hero 11.
Dito yung ahas na nakita niya sa ilalim nito.
Mahal yan.
Oh, may ahas na nakita dyan?
May ahas. Tignan mo, nag-iisang nakaipon.
Wow, sana all.
Okay na dyan? Okay na. O, dito naman tayo pababa na.
Yung kanto dyan sa baba.
Turo mo kayo Kuya Ingo.
Okay, hindi alam. Ano? Yung malaking bato na yun. Oo.
Kasi sakop pa man yung ito, nakiusap lang naman ito na daanan.
We.
Okay na po,
Yung dito.
Nasikat na.
Ah.
Doon naman sa baba na ito.
Ron, ikaw magmanobra dito, Ron.
Driver?
Pababa yung daan dito.
Hindi na ako masama dun.
Bakit?
Pagbalik. <laughs> Loko ka pala. Hindi ko kaya pagbalik.
Ako na lang mabalag.
Ikaw na lang.
Ron, mauna ka, Ron.
Sira ng tuhod ko ah.
Hindi yan tattoo.
Yan ang isa sa pinakamahirap na gawin.
Nagagawa ng sabon?
Sabon.
Ano yan?
Di.
Tingin ko ayos ang balon mo dito ah. May tubig na.
Gagawin ko niyan. Babuyan.
Babuyan?
Oo. Ano wala?
Bakahan ito na yun ng araw.
Ito, oo. Ito naabutan ko to no.
Yan na abutan. Bilis mo naman.
Dito, oo.
Nagtampo na news, pakipalaw.
Ay, demonyo. Kami malaking bato.
Ay, kaya pala malaki yung bato eh. Sagana sa muhon.
Hire-hirera kami tuwing gabi.
Ah, sinadya yung parang pinakang ano, pinakang kubita.
Kuya Puling, Kuya Manuel, isa. Hire-hirera kami doon sa bato na yun. Puta, may madilim naman.
Amo.
Mag na yan, pababanguhan ng amoy ay. Ay, lintik na yan. Minsan pag walang bunot, puta yung sa bato na lang, ikinukuskos.
What? Totoo talaga yun, totoo. Bug yun, anbog yun. May dagdag yung pinto na yun. Si Rick Tampo na yan, iba yan, ibang pinto yan.
Ay, yung daan dito, Ron, hindi ko alam.
Iyo yan?
Oh, Ron, hindi ko alam dito.
Senda mo na ito, ah, malapit ka na.
Sa huli kami at para yung madadaanan nyo, malinis na.
No.
Yari ang mga binti ninyo dyan. Wala kayong pantalon.
Hindi, yung dadaanan nyo dyan, sa huli kami, sa huli kami. Para malinis na yung
Para malinis na yun.
Ito tayo, wala kang kwento, magkwento ka rin.
Wala ko dito. Kala ko mananaganas tiyong ko eh.
Dati. Sapa-sapa. Wow! Sapa-sapa. Daming isda dito.
Marami. Nakahuli kaya tayo ngayon?
Sapa-sapa. Sapa, guys. Liban tayo. Ah, liban tayo.
Naku, muntik nang malunod yung tubig.
What? Muntik nang malunod ang tubig. Himala.
Asan yung muhon dito?
Kanino to?
Roger. Ha? Nasaan yung ano?
Ayun, mohon.
Nasaan ang muhon?
Ito ang mohon. Ito ang mohon.
Nasaan ang muhon?
Ayan.
Oh, yan ang muhon. Yo. Bakit ang bakod eh? Andyan ang bakod. Bakit nakaganon? Ah, palis.
Yan ang bahay ni Tito Dennis. Wala nang rambutan ay.
Oy, dito kayo sumunod! Ang daya ninyo!
<laughs> Tingnan natin ang bahay. Sagana dito sa rambutan dati. May mga itlog.
Wala rin.
Wala rin, sayang.
Madaming uling si Kuya Dennis ah.
Baka may tubig, makain na nga.
Guys, nagpumasok na kami sa bahay na hindi naman sa amin. Lumi na, nasa jag ay.
Baka malabo. Eh, pwede.
May baso. Malinis pa guys.
Intel. Kainin mo.
Ano ba ito? Oh, ayan. Kumakalampag yung kaldero. Oh. Oh.
Ay, meron pa.
Wala yung may-ari ng bahay. Pasensya na ho kayo. Wala yung may-ari ng bahay.
Yun lang ka ako ha, yun lang ka ako ha. Why na, daling sa 3D.
Kunin ng langka.
Parang sa baka.
Sagad na yun, sagad na. Ito na yun.
Di pa daw, kuya.
Hindi pa. Ay, hindi naman pala masyadong ahon pag gano'n.
Oh.
Oh, Boss, tubig mo na.
Susan ba?
Hi guys. Guys, balik na tayo guys.
Ito yung sinasabi ni Kuya Roger na ano.
Uy.
Guys, ito yung sinasabi ni Kuya Roger na
Ah, ito yung dito napunta si Lolo noon.
Dito yung nagpupunas ng ano.
Pag magkakaulang kaluluwa.
Ito na yung kinikwento mong ano, ito ng bato yung kinikwento mo.
Ah, yan, yung bato na yan. Ah, yung malaking bato na yan.
Pwede bang re-enact mo muna?
Ah, yan.
Kuya Roger, baka dyan mo naman kinukuskus sinasabi mo.
Putang ina, yan, naalala ko kami.
Ito yung kinukuskusan daw ni...
Hoy, hoy, hindi yan.
Ito daw yung kinukuskusan ni Rektang Puna.
Araw, yan. Yung bato na yan.
Ano yung may hati?
Kunan mo si Kuya Roger, kunan mo dyan, kunan mo.
Yeah, ulit, punas ulit, punas. Punas ulit, punas.
Kaya mo bang umakyat dyan, Kuya Roger? Sige, bahala ka dyan ng tuhod.
Hoy!
Nagtago si Lolo mo ng tempo hapon.
Oh, nung Oh, dito na tumago si Lolo.
Ano tayo? Ano tayo? Ano?
Ayan.
Tempo hapon.
Ah, nung panahon ng Hapon. Tapos safe sila dito. Sino nang anak nun?
Ayan. Ay, ano ko.
Kapuling.
Ah.
Oh, ayan. Nakaano na kayo ng isyong ano ha?
Panahon ng hapon.
Kwentong tighapon ha. Ayan. Oo, dito nagtago ang lolo namin. Ayan.
Pero dito rin yata yung namuhon si Rektang Puna eh.
Iba na yan.
Ano mas malaki pa pala? Pinapakita ko palagi.
Yan, yan din nakakita tuktok.
Tatawid naman ako kami ng pinakamalaking ilog. Ito ang pinakamalaking ilog na ho. Wala nang ginagawa si ito si ano.
Ay, nakabang na dito mga ano, mga Amazono. Iba mo naman pala Amazono. Ay, ito pa, madami.
Ano, nakakirita ninyo mga muhon?
Kita.
Kita. Andito si Papa eh. Lukban. Po.
Baltang daw. Kay Junior. Kanino to?
Kinatinining ha.
Hindi. Kanino to? Walang laman. Walang laman.
Kay Kuya Puling.
Sino may sakop nito? Kay Kuya Puling to?
Ay, kasarapan.
Pula.
Pula.
Anong taya? Matamis.
Hindi yan.
Pwede rin man.
Pwede na.
Pwede na?
Naantok.
Kasi siguro kung maghahanap pa.
May mohon ba sa taas?
Itong mohon, isang mohon, no.
What? Yan, muhon na yan. Ito ang tunay na muhon.
Ito ah, Kuya Roger. Ito ang tunay muhon, no?
Ako naman, wala mang problema. Bahala sila.
Ipapaano rin daw, sabi ni Maring Maite.
Hindi, manamang katuwiran ko dyan, mapaliit yan. Matapos ang sukat, mapaliit. Pati yung dun sa kabila, magsukat ulit sila. Inatras pa nila. Wala silang maririnig kay Bron, kay Ramirez. Kay
Saan, taga saan yun?
Sa rektampo na lang, sa rektampo na.
Oo, walang problema.
Sige.
Ano yung sabihin? Nice! Sabi mo yung sa akin ano, pero na magkausap daw yan sa si Mercy. Ang sabi daw niya, ay Ate Agay. Sabi ni Mercy, Ate Agay, parang iba man yung sinabi sa akin ni Kuya Roger. Bakit ano sinabi sa akin?
Ano daw?
Magkamatayan na putang.
Ay, kaya iba man pala. Iba man pala sinasabi.
Toink.